Kanina video para ni mo ni. Ayaw ipugos ang imong kaugalingon sa taong nga walay gusto diha kanimo. Usahay na sitwasyon sa atong kinabuhi tungod sa giingon nga gugma, imuhang buhaton ang tanang sakripisyo, bisan gipasakitan na ka, gibunog na ka, tungod sa imuhang gugma kaniya, magpabilin kang magpakabutabungol sa mga sakit nga gibuhat diha nimo biyain ang tawhana. Ayaw saya nga imuhang panahon para niya kay kanang tawhana. Toksik na sa imuhang kinabuhi. Puro sakit ang yang gihatag sa imuha. Di jud na maayo ikauban sa kinabuhi. Labihanag nag siloso o silosa. Walay salig sa imuha. Labi nag naanamoy mga anak. Kaluoy pud sa mga bata. Makita nila ang ilang inahan. Kipasakitan sa ilang amahan. ba diba? Kanang tawhana, wala na mahigugma diha kanimo. Kaya ang tao nga tinuod nga higugma diha nimo, dawato niya ang imuhang pagkatao bisan unsang klasihang flaws ang imuhang pagkatao. Bisan pag mauton pa ang imong batasan, bisan kapangit-pangit na na imong ugali, basta mahal ka ng tawana, di ka napasakitan. Mahalon ka, irespeto ka, itrato ka ng tawana nga prinsesa. Pero kung imuha pong pagkatao maot binuhatan ngadto sa imuhang bana, nagluib ka sa iyaha, unya nabunog ka niya, kana lain na po na istorya. Ang imong galingo, nai i-diprensya. Kaya ang tinuod yun nga gugma, matinudanon mo sa usag-usa, misalig mo sa usag-usa, unya nai respeto ninyong duha.